Sasakyang itinakbo at di umano'y ibinenta ng dating kasintahan. Yan ang rektang isinumbong ni Miss Analie Casia ng Tunasan, Muntinlupa City sa ating programa kamakailan. At para sa update, alamin po natin mismo sa ating resource person kung ano na po ang kinahinatnan o development dito po sa kanyang reklamo. Nasa kabilang linya po mismo ang ating resource person si Captain Roderick Tugon, ang station commander ng Tunasan Station dyan sa Muntinlupa City Police Station ng Southern Police District ng NCRPO. Magandang hapon, Captain Roderick Tugon.
Yes, sir. Good afternoon po.
O sige, paki-flex nga kung ano na ang development dito sa isinumbong sa atin ng ating complainant.
Ayun, sir, nung pagkatapos nga nating ano sir, may interview noon, pinuntahan namin kaagad si Ma'am Analie. At napag-alaman namin na yung insidente pala, sir, sa Cebu nangyari. So, anyway, sir, ginawan pa rin namin ng ano, tinulungan pa rin namin siya. Kinuhanan namin siya ng statement at sinubukan namin pinadala ng demand letter, sir, yung dati niyang boyfriend. Baka sakaling ano sir, baka sakaling mag-comply, sabi ko sa kanya, para hindi ka na pumunta ng Cebu. Eh ayon naman sa kanya, sir, sa update, bagong update, eh babayaran na lang daw niya, sir, paunti-unti yung motor kasi naibenta na daw niya, sir, sa probinsya.
Ayun. So, babayaran na lang pala.
Oh, paano nabenta, attorney? Ibig sabihin, nakapangalan sa kanya.
Oo. Naku, yun. So, okay na yun sa kanya na babayaran siya ng paunti-unti.
Eh ayon naman sa kanya, sir, eh, okay na daw, sir, kaysa naman pumunta pa ng probinsya para magsampa ng kaso doon, sir, sa Cebu.
Oo nga naman.
Oo nga naman. Tama.
Siguro okay na nga talaga sa kanya. Pakinggan natin kaugnay sa reklamong ito. Nasa kabilang linya po ang nagreklamo, si Miss Analie Casia ng Tunasan, Muntinlupa City.
Nasa.
Yan.
Ma'am Analie,
Yes po, magandang hapon po.
Ayan. Ma'am Analie? Yes, good afternoon po.
Po.
kumusta ma'am?
Sige po, go ahead. Ano po ang masasabi ninyo?
Go ahead, ma'am. Go ahead.
<laughs>
Kinakabahan ako.
Relax lang, relax
Relax
Ayan, yan.
lang.
Relax lang.
lang, relax lang.
Oh, inhale, exhale muna tayo.
Oh, anong masasabi ninyo dun sa nireklamo niyo at
Yung development ng reklamo niya, sir.
development? Oh,
Oo, baka may gusto kang pasalamatan, Analie.
Oo.
sa agarang aksyon na ginawa ng ating kapulisan at tugon sa iyong reklamo.
Oh, opo, yan na nga po. Magpapasalamat po ako sa pulis ng Tunasan tsaka sa Muntinlupa po.
Yun.
Salamat po sa kanila dahil tinulungan nila ma-resolve ang kaso ko. At ngayon okay naman po siya.
Sinong okay?
Sino okay? Yes. Yung motor o yung boyfriend?
Bayad na? Bayad na, ma'am?
<laughs>
<laughs> Ano ba <laughs> Ay,
Okay na po kami.
Ano ba yung regalo ba niya?
Napag-usapan na
okay na ba kayo?
<clears throat> Regalo ba niya?
Okay na sila.
Nagbalikan ba kayo, ma'am?
Regalo niya?
Nagbalikan na sila.
Or nabayaran ka po, ma'am?
Okay na ba kayo?
<laughs> Anong okay dyan?
Okay na.
<laughs>
Nagkabalikan na ba kayo?
Ayun.
usap na po kami na babayaran na lang daw po niya
Ayun.
Tayo
Ah, yun pala.
doon.
naman.
So, okay na sila.
Ay, naman pala.
Okay na sila.
Buti hindi sinabi na babalik na lang siya sa'yo, huwag mo lang kunin yung motor.
Wag na motor. Oh, siya na lang babalik sa'yo.
Ha? <laughs> Sige. Ano ang mensahe mo doon sa iyong ex-boyfriend?
Ayan.
Nga.
Hindi na niya ex uli.
Especially for you.
<laughs>
<laughs>
Sige. Sige, anong...
Ano lang.
Okay, go ahead.
Ang mensahe ko lang po sa kanya na sana huwag niya na lang po ulitin sa susunod.
Oo, yun.
Maging tapat naman sana siya sa kung meron na siyang bago ngayon.
Part.
Oo.
Ay, naku.
Iyon.
Ay.
Maging tapat.
Ayun.
Ay, ang kaso, ang
Ayan.
Maging tapat.
tapat ngayon, tanghali na lang.
Ayan. <laughs> At saka yung bago niya, yung ano niya, yung bago niya girlfriend, pagsabihan mo rin, remind mo, huwag mo magbibigay ang motor.
Oo.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Oo. Huwag masyadong galante.
Oo. Sana all.
Oo, sana all.
Binibigyan ng motor.
Oo.
Nagmahal, nagmotor, ano?
Kaya nga, wala na ba kayong ano?
Nagkamotor. Oo.
Wala na bang pag-asang magkabalikan kayo?
Yeah.
Ayan, yan,
Ayan.
Ha?
yan, oh.
Wala na po.
Ba't
Oh.
Ba't naman?
naman?
Huwag mong isara yung pintuan.
Oo.
Baka <laughs>
Ayok na.
Ha?
Baka may second chance pa, ma'am.
Oo nga naman.
yes. Oh. Sige, ganun pa man, Ma'am Analie, ano?
Wala na.
Wala na daw. O, sige, okay.
Oh. Kung meron man o wala na, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala sa ating programa at sa Pambansang Pulisya. Mga kasambahay, iyan po ang nagmahal, nasaktan at nagbigay ng motor. <laughs>
Sana all.
At nagsumbong, ha?
Sana bumalik siya, ano?
At nagsumbong.
Hindi, balay mo, ma'am, at mamaya, kumakatok dyan, eh, may brum-brum kang marinig, siya na yon.
Yan, oh.
Ayan, okay.
At ay, salamat naman at mababayaran na siya.
Ang importante na ayos at nag-usap po sila.
At mababayaran na siya, sir.
Ayan.
May babalik na yung pera.
Napakaswerteng lalaki talaga naman, oo.
Ay, totoo yan.
Ayan. Salamat din po sa agarang pagtugon ng ating resource person, Captain Roderick Tugon, ano?
Snappy.
<laughs> Tugon din.
Oo, mabilis ang tugon din eh.
Kaya pala mabilis tumugon si Roderick, ano, dahil Tugon ang kanyang apelyido,
True to his name. <laughs>
Yes.
Yeah, mabilis ang tugon, ha?
ang station commander, yes, ng Tunasan Station na Muntinlupa, CPS. Maraming salamat, Rod.
Excuse me.
Sir, sige po.
Aksyon agad!
Thank you.